China Coast Guard five nine zero one under Republic Act one two zero six four Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, and the two thousand sixteen Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone.
Marketing one two zero. Other.
You are directed to depart immediately and to notify us of your intention. China Coast Guard five nine zero one under Republic Act one two zero six four Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, and the two thousand sixteen Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone. You are directed to depart immediately and to notify us of your intention.
Breaking news, mainit na mga balita para sa lahat ng Pilipino. West Philippine Sea Tensions, isa na namang barko ng China ang pumalit sa monster ship na umalis sa baybayin ng Zambales. Ayon sa Philippine Coast Guard, patuloy ang ilegal na presensya ng China sa loob ng ating exclusive economic zone. Pero hindi magpapatalo ang Pilipinas, nagpadala na ng B R P Cabral para bantayan at hamunin ang bagong barko. N S C Reorganized, President Marcos Junior sinibak si V P Sara Duterte at ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa National Security Council. Malinaw na tinutukoy ng A O eighty-one na dapat mga lider na tunay na nagtataguyod ng soberanya ang miyembro ng N S C. Kontrobersyal ang hakbang na ito laban sa mga personalidad na may pro-China reputation. Modernisasyon ng P A F, bagong yugto para sa Philippine Air Force. Anim na modernong A twenty-nine Super Tucano Light Attack Aircraft ang paparating, matapos ang pagretiro ng O V ten Broncos at A H one S Cobras. Handa na ang P A F na palakasin ang depensa at siguruhin ang seguridad ng Pilipinas. Para sa kalayaan at kapayapaan ng Pilipinas, laban tayo. Click the link on the description to watch the full video.